Well, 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 for today's video mga langga ay ipapasilip ko naman po sa inyo ang aming gala serye. Ang ating first destination for today's video mga langga ay ang patok na patok ngayon na adventure park dito lamang sa Tupi, South Cotabato na tinatawag nilang Euphoria.
Wow!
Pero bago kami pumasok sa loob ay nahagip muna ng aming mga mata ang tindahan ng mangga. <laughs> At dahil mangga is life tayo, hindi tayo papayag na hindi natin matitikman yan. <laughs> And as you can see mga langga ay papasok na talaga tayo dito sa kanilang entrance at eto po yung bubungad na view sa inyo. At syempre bago ka talaga makakapasok ay magbabayad ka muna ng entrance fee. Salamat sa sponsor! God bless you!
Eh?
<laughs> Meron silang ikakabit na wristband sa lahat ng papasok sa loob. At mas mainam din mamasyal po dito kapag medyo maaga ka or medyo hapon-hapon na. Sa totoo lang kasi, medyo mainit din dito pag mga ganitong mga oras na. Pero pag feel mo na mamasyal ng ganitong mga oras, magdala ka na lang po ng sarili mong payong. Or kung nakalimutan mo naman, eh mapabenta naman po sila dito. Kapag adventurer ka na klase ng tao, ay saktong-sakto ka talaga dito.
Yes.
At kung hindi naman, at picture-picture lang yung habol mo, madami din pong spot dito na talaga namang pang-instagrammable. At dahil wala tayong sariling videographer at photographer, ay salit-salitan po yung aming ginagawa dyan. And after ng picture-picture sa my entrance, and finally, nandito na po kami sa pinakaloob. At eto po yung makikita mo sa loob. At bago nga po kami pumunta sa kaloob-looban ng pasyalan na ito ay eto't nag-C R muna kami. <laughs> Mahirap na at baka tawagin tayo ng kalikasan sa kalagitnaan ng ating pasyalan. <laughs> Go-kart naman po yung unang bumungad sa amin na rides at talaga namang eto at kahit mainit ay nag-e-enjoy yung mga bata sa pagbabike diyan. Hindi na namin pinasakay sila Aling Maliit at Ate Jael dyan ng go-kart dahil medyo mainit talaga ang panahon. Picture-picture na lang at emote-emote na lang tayo para hindi naman masayang yung lakad natin dito. Ang aming next destination ay ang cafeteria kung saan bibili kami ng ticket para sa kanilang rainbow slide. At dahil hindi tayo sasakay sa kanilang rainbow slide ay dito tayo pupwesto para naman makakuha tayo ng magandang picture at magandang video. At syempre hindi tayo papayag this time na hindi na naman tayo makakasali sa ating frame for today's video. At eto na nga mga langga, unang sabak ay si Aling Maliit, sunod ay si Ate Jael at ang panghuli ay si Tita Irish. At pagkatapos mong mag-slide dyan sa napakahaba nilang rainbow slide ay aakyat kang muli doon sa iyong <laughs> Napasubo yung tatlo.
Pinanggalingan.
Buti na lang di na ako sumali.
Ginusto nyo yan kaya magtiis kayong maglakad papuntang taas na naman. <laughs> Oh, awat na. Baka humantong yan sa asma. <laughs> Medyo malayo-layo din yung lalakarin mo pabalik sa taas mga langga, kaya naman pag-isipan mo muna bago ka sumakay.
Ang next destination naman namin mga langga ay ang kanilang hanging bicycle.
<laughs>
Hindi na din ako nag-try dyan dahil medyo hindi ko feel ang rides na mga ito.
Ah?
<laughs> Natakot pala. <laughs> Sino ba naman kasi ang hindi mag-aalinlangan pag narinig mo yung tilian ng unang nag-try, oh? <laughs> Play safe tayo for today's video mga langga. <laughs> At dahil nga hindi din pwede ang ating aling maliit at ayan, nagpicture-picture na lamang siya sa hanging bicycle.
Kompleto naman po sila sa safety harness mga langga, kaya naman wala kang kaba-kaba pag ikaw ay sumakay dito.
Medyo matagal-tagal din yung padjak mo dito mga langga dahil mahaba-haba yung lalakbayin nyo. Tibay ng loob at lakas ng katawan talaga yung labanan dito sa adventure activities na mga ganito mga langga.
Yes.
Kaya naman kung gusto mong mag-try, dapat eh adventurous ka. Pagkatapos po nilang maghanging bicycle mga langga ay nagmasid-masid na lang po kami sa iba pa nilang mga adventure activities dito.
Nine.
Meron po silang glass bridge dito at saka yung kanilang long jump mga langga. Medyo may pagka-extreme po yung mga adventure activities nila dito mga langga. Limited lang yung mga pang kids dito. Kaya naman saktong-sakto talaga ito sa mga magbabarkada na mahilig mag-adventure at mag-rides ng mga extreme. Ang next naman po ay yung sky swing nila, the last but not the least.
Dream.
Mapapakapit ka talaga ng mahigpit dito mga langga dahil napakataas po ng iyong pagduduyanan. Pag nagkataon at nahulog ka dito, talagang doon sa kabilang bundok ka talaga pupulutin.
Yes.
<laughs> Paniguradong yung malalakas lang talaga yung mga loob ang makakasakay dito mga langga. Ni kahit na tumingin nga sa baba ay hindi ko na ata kayang gawin mga langga dahil sa sobrang tarik nito.
Ga.
Oh my god.
Kaya naman eto at hanggang imagination na lang ang mga person. <laughs>
Hanggang dito na lamang po ang ating video for today's mga langga at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!